Magandang araw, mga kaalaman na hinog! Alam nyo ba na ang mga prutas na ating kinakain bilang panghimagas o merienda ay maaari din palang gawing masarap at masustansyang ulam? Oo, mga kaibigan, habang karaniwan na nating ginagamit ang mga prutas sa desserts at snacks, may mga malikhaing paraan upang gawin itong pangunahing putahe sa ating hapagkainan. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang 10 mga prutas na pwedeng gawing ulam kasama ang mga bagong recipe na kakaiba at siguradong magugustuhan ng buong pamilya. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo at alamin kung paano magluluto ng mga masasarap at malulusog na ulam gamit ang mga prutas.
Pang-una sa ating listahan ay ang santol. Sinigang na santol o paksiw na santol at ginataang santol. Ang santol ay isa sa mga underrated na prutas na pwedeng gawing ulam. Pwede itong gawing sinigang na santol na may isda o paksiw na santol na may baboy at ginataan. Tapos may bagoong na alamang. <laughs> Ay, nako! Ako'y naglalaway! Ang asim ng santol ay nagbibigay ng refreshing na lasa sa mga ulam. Pwede mo itong gawing sawsawan para sa inihaw na isda o manok. Ang santol ay mayaman sa fiber at vitamin C na mabuti para sa digestion at immune system. Ito rin ay mababa sa calories, kaya perfect para sa mga nagda-diet.
Pangalawa sa ating listahan, papaya balls at giniling na baboy. Ang papaya na karaniwang ginagamit sa tinola ay maaring gawing meatball substitute. Ang recipe na papaya meatballs with giniling na baboy ay isang malusog na alternatibo sa karaniwang meatballs. Upang gawin ito, durugin ang hilaw na papaya at pigaing mabuti upang maalis ang katas. Haluan ito ng giniling na baboy, tinapay, itlog at mga pampalasa tulad ng bawang, asin at paminta. Bilugin at iprito hanggang maging golden brown. Maaari itong isahog sa spaghetti sauce o gravy. Ang papaya ay nagbibigay ng natural na tamis at nagpapalambot sa texture ng meatballs na ginagawa itong mas magaan at madaling tunawin.
Pangatlo sa ating listahan, ang hilaw na mangga at ginataang alimango. Ang hilaw na mangga ay hindi lamang pampaasim sa sinigang, kundi maaari ding gawing pangunahing sangkap sa ulam. Ang recipe na ginataang alimango with hilaw na mangga ay isang kakaibang kombinasyon na siguradong magugustuhan ng buong pamilya. Ang pait ng alimango at ang tamis-asim ng hilaw na mangga ay magandang paghahalo sa gata. Para gawin ito, igisa ang bawang, sibuyas at kamatis. Ilagay ang mga alimango at lutuin hanggang maging orange ang kulay. Idagdag ang gata, hiniwang hilaw na mangga at mga gulay tulad ng sitaw at kalabasa.
Hayaan itong maluto at malasahan ng patis o bagoong. Ang resulta ay isang creamy at savory na ulam na may kaunting asim at crunch mula sa mangga.
Pang-apat sa ating listahan, ginataang saging na saba. Ang saging na saba ay hindi lamang pwedeng prituhin o gawing turon, kundi maaari ding gawing masarap na ulam sa gata. Ang ginataang saba with tinapa ay isang kakaibang kombinasyon ng tamis at alat. Upang gawin ito, igisa ang bawang, sibuyas at kamatis. Idagdag ang hiniwang saging na saba at lutuin ng ilang minuto. Ilagay ang gata at hayaang kumulo. Idagdag ang hiniwang tinapa o tuyong isda at mga dahon ng malunggay. Hayaan itong maluto hanggang lumapot at manuot ang lasa. Ang resultang ulam ay may creamy, slightly sweet at savory na lasa na perfect sa mainit na kanin.
Baka naman po, tutal, wala namang kinikita ang channel namin. Baka po kahit sa pag-like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po.
Panglima sa ating listahan, avocado salmon salad. Ang avocado, na karaniwang ginagamit sa desserts o salad, ay maaaring gawing protein-rich na ulam. Ang grilled avocado with salmon flakes ay isang healthy at sophisticated na putahe. Upang gawin ito, hiwain ang avocado at grillin ng ilang minuto. Sa isang bowl, paghaluin ang inihaw na salmon flakes, mayonnaise, lemon juice at mga herbs. Punuin ang grilled avocado ng salmon mixture at iserve agad. Maaari ring lagyan ng cheese on top at i-broil ng ilang minuto. Ang creamy texture ng avocado at ang richness ng salmon ay nagbibigay ng restaurant quality na ulam sa bahay.
Pang-anim sa ating listahan, jackfruit adobo. Ang hinog na jackfruit o langka ay hindi lamang pampasarap sa halo-halo, kundi maaring gawing vegetarian version ng adobo. Ang jackfruit adobo ay isang malusog na alternatibo sa karne. Upang gawin ito, pakuluan ang hiniwang langka hanggang lumambot. Igisa ang bawang, sibuyas at paminta. Idagdag ang langka at lutuin ng ilang minuto. Ilagay ang toyo, suka at tubig. Hayaan itong maluto hanggang manuot ang lasa at lumapot ang sauce. Ang langka kasi ay nagbibigay ng meat-like texture na perfect para sa mga vegetarian o gustong magbawas ng karne.
Pangpito sa ating listahan, guava pork rib sinigang. Ang bayabas o guava ay maaaring gawing natural na pampaasim sa sinigang imbes na sampalok. Ang guava pork rib sinigang ay isang kakaibang bersyon ng ating paboritong ulam. Upang gawin ito, pakuluan ang pork ribs hanggang lumambot. Durugin ang hinog na bayabas at isama sa pagpapakulo. Idagdag ang mga gulay tulad ng kangkong, sitaw, at gabi. Hayaan maluto at isison ng patis at asin.
Ang bayabas ay nagbibigay ng natural na asim at tamis na iba sa karaniwang sinigang na nagbibigay ng refreshing na twist sa traditional na recipe.
Pangwalo sa ating listahan, Watermelon Steak Stir Fry. Ang pakwan o watermelon ay maaaring gawing savory stir-fry imbes na dessert. Ang watermelon and beef stir-fry ay isang kakaibang kombinasyon na talaga namang masarap. Sabi nga ng Ilocano, naimas daytoy nga sida. Upang gawin ito, hiwain ang pakwan sa malalaking cubes at alisin ang buto. Igisa ang bawang, sibuyas at bell peppers. Idagdag ang hiniwang beef at lutuin hanggang maging brown. Ilagay ang pakwan at mga sauce tulad ng oyster sauce at toyo. Hayaang maluto ng ilang minuto lamang upang manatiling crisp ang pakwan. Ang resulta ay isang maalat, matamis at savory na ulam.
Pangsiyam sa ating listahan, Chico Pork Embutido. Ang paborito ko. Ang Chico ay maaaring gawing natural na pampatamis sa embutido. Ang Chico Pork Embutido ay isang kakaibang bersyon ng ating paboritong handa. Upang gawin ito, durugin ang hinog na chico at haluan ng giniling na baboy, breadcrumbs, itlog at mga pampalasa. I-roll sa dahon ng saging. Paalala, huwag kayong gagamit ng aluminum foil ha, at steam nyo ng 45 minutes hanggang maluto. Ang chico ay nagbibigay ng natural na tamis at moisture sa embutido na nagbibigay ng kakaibang lasa na hindi nakakaumay.
At ang pangsampu sa ating listahan, Star Apple Chicken Salpicao. Ang kaimito o star apple ay maaaring gawing fruit component sa salpicao. Ang Star Apple Chicken Salpicao ay isang kakaibang fusion ng prutas at karne. Upang gawin ito, hiwain ang manok sa maliliit na piraso at i-marinate sa toyo, kalamansi at bawang. Igisa ang manok hanggang maluto at idagdag ang hiniwang star apple at bell peppers. Lutuin ng ilang minuto lamang upang manatiling firm ang star apple. Ang creamy texture at subtle sweetness ng star apple ay nagko-complement sa savory na lasa ng salpicao na nagbibigay ng kakaibang ulam na style sa bansang Brazil.
Mga kaalaman na hinog, ang pagluluto ay isang sining na walang hangganan sa pagkamalikhain. Ang paggamit ng mga prutas bilang pangunahing sangkap sa ulam ay hindi lamang nagdadagdag ng nutritional value, kundi nagbubukas din ng mga bagong posibilidad sa kusina. Subukan ang mga recipe na ito at magtaka sa kung paano nagtutulungan ang mga lasa ng prutas at karne o isda. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay na mahilig magluto at umeksperimento ng mga bagong putahe. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.